Sana buwinasin tayo ngayong araw ng Sabado. At binabati ko ang mga laging nakasubaybay. Sina Sir Wilmer Pecayo, Sir Ernie Reyes, Boss Norman na taga Santa Ana, at user F M two. Magandang araw sa iyo. At may nagpapabati kina Obet, June, Eddie at Alex. Galing yan kay Sir Robert Chamson. Karera tips para sa araw ng Sabado, June twenty-nine, twenty twenty-four. Meron tayong seven races at three P M ang simula. Race one, three-year-old and above maiden race. Distance one thousand four hundred meters na merong five entries. Start ito ng winner take all. Races one to seven. Dito sa race one, sisingilin ko na yung entry number five, Heart of a Champion sa kay ni Pabs Cabalejo. Noong June eighteen, nagbarrier yan. Gumawa ng one twelve point six one two. Kaya dito sa race one, single, five, Heart of a Champion. Race two, Philracom Rating Base Class four, twenty-two to twenty-seven. Distance one thousand four hundred meters na merong seven entries but six in betting option. Start ito ng pick six, races two to seven. Dito sa race two, pamprimera ko yung entry number two, Game Year Winner sa kay ni John Alvin Guce. Yan si Game Year Winner na pang-apat sa karera nila Still Somehow, Beltuna. At panigundo ko yung entry number four, Crown Prince sa kay ni L F Desus. Tingin ko pag nakabandera yan si Crown Prince, may panalo yan dahil may ginawang magandang tiyempo yan na one twenty-six and a half sa one four. Kaya dito sa race two, pamprimera two, Game Year Winner. Panigundo four, Crown Prince. Race three, Philracom Rating Base Class four, Merge Group. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries but seven in betting option. Start ito ng pick five, races three to seven. Itong race three, anybody's race two. Pamprimera ko rito yung entry number one, Ninong sa kay ni James Torque. Meron yan one twenty-six sa one four.
Panigundo ko yung entry number six, Grand Jackpot, sakay ni A P Asuncion. one twenty-seven ang tiyempo niya nung nanalo sa Maiden. Pero sobra-sobra nanalo yan. At tingin ko may panalo rin yan. At pantersero ko yung entry number three, Eutychus, sakay ni Y L Bautista. Kaya dito sa race three, pamprimera uno, Ninong. Panigundo sais, Grand Jackpot. Pantersero tres, Eutychus. Race four, Philracom Rating Base Class four, sixteen to twenty-one, split. Distance one thousand four hundred meters na merong seven entries. Start ito ng pick four, races four to seven. Dito sa race four, pamprimera ko yung entry number three, Full Combat Order, sakay ni J B Ponce. Last run, di maganda tinakbo niyan. Pero meron niyang one twenty-six and a half sa one four, kaya pamprimera ko yan. Panigundo ko yung entry number six, Isla Puting Bato, sakay ni J T Pabilik. Lately, magaganda tinatakbo niya ni Isla Puting Bato. At pag nagkaroon ng bakbakan between entry number three and entry number five, tingin ko mapapabor sa sais. Kaya dito sa race four, pamprimera tres, Full Combat Order. Panigundo sais, Isla Puting Bato. Race five na tayo. Philracom Rating Base Class four, sixteen to twenty-one, split. Distance one thousand four hundred meters na merong seven entries. Start ito na huling D D one, races five to seven. Dito sa race five, pamprimera ko yung entry number four, Bocaue River Town, sakay ni I L Aguila. Pag yan, pinabayaan ni Victorious Angel, tingin ko mananalo yan dahil kapag solo area yan, gumagawa yan ng one twenty-six sa one four. At panigundo ko yung entry number five, Gold Rush, sakay ni R M De Los Santos. Galing yan sa panalo, gumawa ng one thirteen and a half sa one two. Kaya dito sa race five, pamprimera four, Bocaue River Town. Panigundo five, Gold Rush. Last double na tayo, race six. Philracom Rating Base Class five with five points. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries.
Dito sa race six, pamprimera ko yung entry number three, Heart of Steel, sakay ni Pabs Cabalejo. Last run, magaling lang yung nakalaban niyan, si Margot. Pero dito, tingin ko kaya nang manalo ni Heart of Steel. Panigundo ko yung entry number four, Lucky Fortune, sakay ni A P Navarrosa. Yan si Lucky Fortune, meron one twenty-nine and a half sa one four at deremate yan. Kaya dito sa race six, pamprimera three, Heart of Steel. Panigundo four, Lucky Fortune. Last race na tayo, race seven. Philracom Rating Base Class five, eleven to fifteen. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries. Dito sa race seven, pamprimera ko yung entry number five, Piece of Cake, sakay ni C P Henson. Yan si Piece of Cake, merong one twenty-seven and a half sa one four, kaya pamprimera ko yan. Panigundo ko yung entry number three ay Under Oath, sakay ni K B Abobo. Tingin ko yan ang babandera dyan. Yun nga lang, medyo mabigat ang dala, fifty-seven. At pantersero ko yung entry number six, Sirsia, sakay ni I L Aguila. Ngayon si Sirsia, merong one twenty-eight sa one four. Kaya dito sa race seven, pamprimera five, Piece of Cake. Panigundo three, I Under Oath. Pantersero six, Sirsia.